Bawat plot ay may butas. Yan. Ito yung tubig mula doon sa butas na yon ay aagos doon paibaba. Then habang dumadalo yung tubig dyan, dito mayroon tayong mga maliit na butas. Yan. So ito, pansinin ninyo. Yan, may butas tayong maliit. At dyan, yung tubig ay uh, nagpapailalim. Tingnan natin dito sa ilalim. Local farmer, magandang hapon. Pa-harvest tayo ng talong. Ito ay pangalawang linggo na ng harvesting natin ng talong. At ngayon ay malapit ng alas singko. Tingnan natin yung lakas ng, ng buga ng solar pump. Yan yung ating panel. At yun naman ang ating solar pump sa may likod ng punong kahoy. Yun naman yung hose papunta dito sa ating mga talong. Yan. Yun si Kuya Alan tsaka si Patrick nag-harvest ngayon ng talong. Ito, harvest na ito po ito. Tingnan na po natin dito kung malakas pa rin yung buga ng ating solar pump sa ganitong oras. Mula dyan, umakyat siya dyan, papunta doon, doon sa may mga kamatis. Galing siya doon sa may punong kahoy na yan. So, tutulak siya paakyat dito. At bawat bawat plot ay may butas. Yan. So ganyan na lang kalakas yung buhos ng o yung buga ng ating tubig sa ganitong oras kasi hindi na ganong mainit. Yan. Malapit na kasi alas singko. Sa pamamagitan ng ganitong klase ng strategy sa pagdidilig ng halaman ay unang-una, madidistribute natin ng maayos yung tubig sa bawat plot. Ibig sabihin, lahat ng mga plot natin ay makakatanggap ng tubig ng sabay-sabay.
Kaya pupunta doon sa itaas. At the same time, yung, yung tuloy-tuloy nito na pag, uh, pagpatak sa lupa sa ilalim ay para na rin tinatawag natin na drip irrigation. Pero ang ginamit po namin dito ay plastic mulch. Merong isa na nag-comment na sana tinanggal na lang yung plastic mulch. So ito po yung plastic mulch kasi natin, kaya natin ito ginamit. Uh, hindi lang po ito pang repel ng insect o di kaya pang uh, maiwasan yung damo. Ang isa rin pong strategy na kaya ginamit natin ito ay para gamitin natin dito sa ating uh, irrigation. Yan. Katulad po nito. So dyan po yung butas at makikita nyo yung puno ng talong ay doon. At dito ito ay Quincunx method. Yan. Para po yung kanyang canopy, yung canopy ng ating mga talong ay hindi gaanong uh, nagsisiksikan. Plus, ito po ang ating mga talong ay naipruning po natin. Yan, ibig sabihin, hindi lahat ng mga sanga nito ay pinatuloy natin. Papansinin ninyo, simula dyan, dito lang tayo nagsimulang magpasanga. Yan. So yung tubig mula doon sa butas na yon ay aagos doon, paibaba. So isa din dito na ginawa natin, dapat yung pagmumula ng tubig ay mataas, rolling, papunta sa ibaba. So hanapin muna natin yung area na mas mataas. Then habang dumadalo yung tubig dyan, dito mayroon tayong mga maliit na butas. Yan. So ito, pansinin ninyo. Yan, may butas tayong maliit. At dyan, yung tubig ay uh, nagpapailalim. Tingnan natin dito sa ilalim.
Okay, so yun, ganun. Yung tubig dahan-dahan lang na pumapailalim. So dito, meron na namang maliit na butas. Yun. So bawat puno ay mayroong uh, malapit na butas na maliit lang. So lahat ng mga butas na yan ay uh, dyan. Yung tubig ay dahan-dahang pumapailalim yan, pumuputak. Uh, bawat segundo, umagos yung tubig sa ilalim. Then, dahil sa maliliit na yan, lahat naman ng naghahati-hati sila hanggang makarating sila dito sa bandang ibaba. Isa pang advantage ka farmer ng ganitong klaseng style ay naiwasan natin yung pagtigas ng lupa. Halimbawa, katulad nito, ang lupa na to na, na naka-expose sa araw, uh, once na uh, nainitan, tapos na ulanan, katulad nito nakarang araw, ay umulan dito. So ang nangyari sa lupa ay parang nagiging simento. Ayan. Kaya pag kapag walang cover o walang plastic mulch na ganyan, paulit-ulit nating diligan, maiinitan naman tapos didiligan, maiinitan na naman. Yung mangyayari, yung lupa ay nagiging simento, tumitigas, at katagalan, pag dumilig tayo, hindi na siya uh, mag-a-absorb pailalim. Yung, yung tubig ay agos na lang sa ibabaw. So hindi nababasa yun sa ilalim. Unlike nito, na talagang yung tubig kapag puma, uh, mabasa doon sa ilalim, matagal pang matuyo kasi mayroon pang plastic mulch na haharang upang hindi mag-evaporate kaagad yung tubig, o di kaya kapag tumama yung sikat ng araw, uh, hindi siya directly na matutuyo kaagad kasi yung plastic mulch ay itim sa ilalim, no? Which is uh, yung itim o madilim na, na lugar ay mas matagal matuyo. Para mas lalo nating ma-convince yung mga ka-farmer natin, tingnan natin sa ilalim kung tuyo nga, kung basa nga. So yon. Yan. So diyan pumapatak yung tubig. Siyempre, yung yung itong talong, mayroong ugat doon na nakakaabot doon. So ibig sabihin, uh, may part pa rin siya na nababasa ng tubig. Ang ginastos natin dito ay nasa fifty, fifty-seven thousand para sa pagbili ng isang set ng solar pump, pero hindi pa kasama doon yung kanyang mga hose. So pwede nyo rin kayo na lang bumili ng hose. Nakadepende kung gaano kalaking hose ang inyong bibilhin. Pero ang ginamit ko dito ay uh, two inches tsaka three inches. Yan. So yan, naharbisa na kasi yung talong natin.
So ito yung ating talong na Fortuner F one. At ito ay nakakabera natin ng plastic mulch. Ang lapad nito ay one meter yung kanyang bed, at yung distansya naman sa kanyang daanan ay one meter din. Yan. Okay.
Thank you so much mga ka-farmers sa inyong panood sa ating video ngayong araw, and I hope na na-inspired ko kayo. Nasubukan nyo rin yung ganitong klaseng strategy. Pwede kayong bumili ng solar pump at pwede nyo rin akong i-P M o pwede nyo kayo mag-comment dyan kung gusto nyo magpatulong sa akin paano makakabili. And I hope nagustuhan nyo yung video na to, kaya don't forget to like, share, and subscribe. At paki-follow na rin ako sa aking Facebook account at sa aking YouTube channel. Maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!